Pag-alala sa ating mga bayani. Nakikiisa ang Quezon City Government sa paggunita ng National Heroes Day para alalahanin ang mga bayani na lumaban para makamit ng bansa ang kasarinlan. Ginunita rin ng pamahalaang lungsod ang ika-127 anibersaryo ng Sigaw ng Pugad Lawin, kung saan binigyan diin ni Mayor Joy Belmonte ang kahalagahan ng pag-alala sa kasaysayan dahil sa mahalagang aral na mapupulot dito. Tribute naman para sa ama ng wikang pambansa na si dating Pangulong Manuel L. Quezon ang special episode ng Usapang QC. Nilibot ang Quezon Heritage House sa Quezon Memorial Circle at may interview din sa kanyang apo na si Manolo Quezon III at public historian na si Xiao Chua. Nagsagawa ng Misa ng Bayan at nag-alay ng bulaklak ang QCLGU bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-106 na anibersaryo ng historical marker ng Barangay Apolonio Samson. Bukas na ang flagship dealership store ng BYD sa kanto ng Quezon Avenue at Araneta Avenue. Pinasinayaan ang malawak na pasilidad na may showroom, full-service after-sales room at charging ports para sa electric vehicles. Nasa 1,000 Q-citizens mula District 6 ang nabigyan ng educational assistance sa tulong ng Assistance to Individuals in Crisis Situation ng Department of Social Welfare and Development at Tingog Party List. Habang nasa 1,000 residente rin ng Barangay Kaligayahan sa District 5 ang nakakuha ng financial aid mula sa AICS. Bukod sa tulong pinansyal, sumali rin sa paraffle ang mga benepisyaryo kung saan nakatanggap sila ng mga papremyo gaya ng motor at bisikleta. Dumalaw ang mga kawani ng Albay Provincial Information Office para magsagawa ng benchmarking activity sa QC Public Affairs and Information Services Department. Ibinahagi ng PAISD ang best practices kaugnay sa information dissemination. Sumalang din sa mock episode ng Usapang QC ang Albay PIO officials para ibida ang mga tourist attractions sa probinsya. Bumisita rin para sa benchmarking activity ang mga miyembro ng Vice Mayor's League of the Philippines Benguet Chapter para matutunan ang mga programa ng QCLGU, partikular na ang QC Department of Sanitation and Cleanup Works. Naipamahagi na ang mga titulo ng lupa para sa 44 na Q-citizens mula sa iba-ibang distrito sa pamamagitan ng Direct Sale Program ng pamahalaang lungsod. Sa ilalim ng programa, maaaring bilhin ng mga residenteng matagal nang naninirahan sa lote na pag-aari ng lungsod ang lupang kinatitirikan ng kanilang mga bahay. Mainit na tinanggap ng pamahalaang lungsod si Daly City, California Vice Mayor Jocelyn Manalo sa kanyang pagbisita sa Quezon City Hall. Ibinahagi ni Mayor Joy Belmonte ang iba-ibang programa ng lungsod. Nitong Hulyo lang, nirenew ng Daly City at QC ang Sister City Agreement na nagsimula noong 1994. Umarangkada na ang pamimigay ng school supplies sa Quezon City Public Schools. Aabot sa higit 458,000 learning kits ang ipamimigay sa daycare hanggang senior high school students. Makakatanggap din ang mga piling mag-aaral ng tablets at pwedeng sumailalim sa eye checkup para sa libreng salamin.
Ibinida ng lokal na pamahalaan ang iba-ibang inisyatibo ng lungsod kontra learning poverty sa pagbisita ng Australian delegates na bahagi ng Political Exchange Program ng Australian Political Exchange Council. Pirmado na ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng QC LGU at KGS Philippines Corporation para sa pagpapahiram ng 15 units ng Next Touch 30 Braille Machine sa visually impaired students ng Quirino High School at Batino Elementary School. Tinalakay sa meeting kasama ang Department of Science and Technology ang pagsusulong ng data-driven governance sa QC at ang Innovation, Science and Technology for Accelerating Regional Technology-Based Development Program ng DOST, kung saan pwedeng ibida ang iba-ibang innovative programs ng lungsod.